Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Pagbasa ng mga simpleng talata. Saranggola. Gumawa ng laruan si Kuya. Ito ay saranggola. Pinalipad namin ito sa langit. Ito ay matulin. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Saranggola. Gumawa ng laruan si Kuya. Ito ay saranggola. Pinalipad namin ito sa langit. Ito ay matulin. Ang pagong. Si Dingdong ay may alagang pagong. Ito ay si Pong. Mabagal itong maglakad. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Ang pagong. Si Dingdong ay may alagang pagong. Ito ay si Pong. Mabagal itong maglakad.
Aklat. Ito ay isang aklat. Bawat pahina ay may nakasulat. Nakakatulong ito sa ating pag-aaral. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Aklat. Ito ay isang aklat. Bawat pahina ay may nakasulat. Nakakatulong ito sa ating pag-aaral. Gatas. Ako ay malakas dahil umiinom ako ng gatas. Ito ay may taglay na sustansya na nagpapatibay ng buto. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Gatas. Ako ay malakas dahil umiinom ako ng gatas. Ito ay may taglay na sustansya na nagpapatibay ng buto. Ang lobo. Ang mga lobo ko ay makukulay. Nabitawan ko ang mga ito at hindi ko alam nasaan na napadpad. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata.
Mahusay mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Ang lobo. Ang mga lobo ko ay makukulay. Nabitawan ko ang mga ito at hindi ko alam nasaan na napadpad. Gumamela. Mahilig magtanim si Bella ng bulaklak na gumamela. Ito ay pula at napakaganda. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Gumamela. Mahilig magtanim si Bella ng bulaklak na gumamela. Ito ay pula at napakaganda. Manika. Si Nika ay manika. Manika siya ni Rika. Si Nika ay maganda at buhok niya ay kaaya-aya. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay mga bata!
Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Manika. Si Nika ay manika. Manika siya ni Rika. Si Nika ay maganda at buhok niya ay kaaya-aya. Punong nara. Ang puno ng nara ay napakatibay. Ginagawa itong bahay. Hindi ito umaalog dahil ito ay matayog. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Punong nara. Ang puno ng nara ay napakatibay. Ginagawa itong bahay. Hindi ito umaalog dahil ito ay matayog. Manok. Tik tilaok ang sabi ng manok na sibok na makikita sa bundok. Abot hanggang bayan ang kanyang pagtilaok. Kayo naman ang sumubok magbasa, mga bata. Mahusay, mga bata!
Mga bata, basahin natin ulit. Ngunit ngayon, sabayan niyo naman ako. Manok, tik, tilaok, ang sabi ng manok na sibok na makikita sa bundok. Abot hanggang bayan ang kanyang pagtilaok. Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!